Oh, yan yung isda namin.
Ito mo naman, Ropa. Ang ganda.
Patay, sales stock. Oy.
Oy, sulit na kasi.
Ang ganda nga, ang ganda.
Sayang. Ang ganda.
Ayan, solid.
Ganda.
Okay na. 50.
Ah, nakuha ko tatlo.
Yan mo na.
Shoutout kay ate. Si ate, ate, ate. Shout out. Lakit sa may pera. Eh, mga idol ko. Mga bagong fishvendor, kakanood ng vlog. <laughs> Mga bagong recruit natin, maging fishvendor. Yan, nandito kami ngayon sa Navotas Fish Vendor. Yan, nandito kami, mga idol.
At habang namimili nga po pala ako ng isda, gusto kong i-shoutout yung mga bago kong followers: Lovely Las Piñas from Iloilo, Aldrin Alinsungay ng Jensen Mean Lianto, Andy Ortiz Vlog ng Ligao City, Albay Bicol, Nathaniel P. De Guzman, Labo George, Joan Gabriel, May Celia T. Rivera. Shoutout nga din po pala kay Wayne Medrano, Papi Bonax, Hamboy Gonya Groyon, at kay Rachel Manlangit, Leonard Canyotal, at Elnie Simbulan Santos. At maraming maraming salamat po and I love you all. Bye-bye!